Sipi ng araw mula kay Donald Trump na tinalakay na ng lahat ng media, natalo natin ang India at Russia sa China. Ginawa ni Donald Trump ang pahayag na ito kasabay ng parada sa Beijing at ng hayagang pagpapakita ng alyansa nina Xi Jinping, Putin at Kim Jong Un. Hindi lang puro salita ang nangyayari. May hakbang na ginagawa para buuin ang alyansa at nananatili ang interes ng India dahil patuloy silang bumibili ng murang langis mula Russia. Kaya huwag tayong magpanik at himayin natin ang pahayag na ito ni Donald Trump noong ikalima ng Setyembre dahil marami talagang mga nakatagong panganib dito. Ang pangalan ko ay Alexei Pechii. Ngayon ay ika-anim na ng Setyembre sa kalendaryo. Susunod, isa-isahin natin ang lahat. Pero bago tayo magsimula, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may mga bagong balitang analytical na palabas para maging updated kayo sa lahat ng balita na nangyari ngayong araw. Kaya nirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at i-like ang episode. Pakisubscribe rin sa Telegram channel kong Pechii News. Ang link ay nasa video description. Doon kami nagpo-post ng balitang agad naming natatanggap. Sige, magsimula tayo sa unang detalye. India. Sinabi ng ministro ng pananalapi ng India kamakailan, ipagpapatuloy namin ang pagbili ng langis mula sa Russia at iyon na iyon. Ang posisyon ng India ay ganito, hangga't mas maliit pa rin ang lugi mula sa mga taripa ni Donald Trump kaysa sa kita mula sa pagbili ng murang langis ng Russia. Hindi ito simpatiya sa Kremlin, dapat nating intindihin iyon. Ito ay malamig na kalkulasyon, diskwento sa krudong langis. Punong-puno ang mga oil refinery ng India at muling pag-export ng mismong langis ng Russia. Saan? Sa Europa, pero sa ibang etiketa na. Lahat ito ay tungkol sa pera, hindi tungkol sa simpatiya, hindi tungkol sa politika, lahat ito ay tungkol sa pera. Para sa Estados Unidos, ibig sabihin nito na ang anumang presyon sa Moscow gamit ang langis ay nangangailangan ng pakikipagtrabaho sa New Delhi. May mga price cap doon, gray na halo, mga insurance filter o kaya'y pagtanggap na lang na ang India ay maglalaro ayon sa sarili nilang laro. Si Xi Jinping laging nakaalalay. Inaalok niya ang India ng imprastruktura at merkado habang pinipigilan itong mapalapit sa kanluran. Kaya ang sinabi ni Donald Trump na natalo natin ang India sa China ay isang babala. Babala ito sa Kongreso ng Estados Unidos na kung walang ekonomikong agenda para sa New Delhi, mananatiling malabo ang usaping enerhiya. Ibig sabihin, parang nagpatupad tayo ng mga taripa. Pero kung wala tayong anumang ekonomikong agenda para sa India, kumbaga, bukod sa parusa, kung wala tayong insentibo, lumalabas na malamang hindi gagana ang mga taripang ito.
Ang ikalawang detalye mula sa mensahe ni Donald Trump ay tungkol sa Russia. Ang pag-amin ni Donald Trump tungkol sa pagkawala ng Moscow ay hindi sensasyon, kundi pagtukoy lang ng katotohanan. Hayagang tumaya ang Kremlin sa China at Hilagang Korea. Matapos ang parada sa Beijing, ipinakita ni Xi Jinping ang kanyang buong kontrol sa rehiyon. Nagpasalamat si Putin sa Hilagang Korea sa tulong sa digmaan kontra Ukraine, habang nangako si Kim Jong Un ng walang kondisyong suporta sa Russia. Dagdag pa rito ang usapin ng enerhiya. Napipilitan ang Russia na magbigay ng malalaking diskwento sa China at India dahil tumataas ang gastos ng shadow fleet, lumiliit ang insurance, at ibinababa ng Europa ang oil price cap. Ito ay isang ekonomikong pagkapit sa Asya na wala ng ibang mapupuntahan ang Moscow. Dito, lumipat ang Russia sa China. Sinabi ni Trump ang buong katotohanan. Ikatlong detalye, ano ang kahulugan nito para sa Ukraine? Sa salita, natalo na tayo. Iyan ang sinabi ni Trump. Sa mga salitang ito, natalo na tayo. Kadalasan ang ibig sabihin nito ay pababayaan na natin ang Europa. Ngayon, marami ang kung bakit hysterical na nagsusulat na si Trump ay basta na lang umamin ng pagkatalo at handang umatras na lang sa mga gawain. Parang sinasabi niya, ginawa ko na lahat pero natalo tayo. Pero sa totoo, kabaligtaran ang totoo rito. Kung aaminin na ng Estados Unidos, sa wakas ay kikilalanin na nila ang bagong realidad, mas titindi ang laro sa technical na aspeto. Mas mahigpit sa langis, mas mahigpit sa hukbong dagat, mas maraming panlaban sa himpapawid at radio-electronic battle para sa Ukraine, mas malaking tulong para sa Ukraine, mas maraming parusa para sa Russia at iba pa. Sa Paris Summit kahapon, Setyembre apat, ito mismo ang tinalakay nila. dalawampu't anim na bansa handa sa lupa, dagat at himpapawid para suportahan ang tigil putukan at kapayapaan. Walang limitasyon para sa depensa ng Ukraine. Ito ang pahayag ni Emmanuel Macron. Pinapayagan ng balangkas na ito ang Washington gamitin ang China at Europa, suportahan ang Ukraine gamit ang bakal. Mahalagang mapansin na ilagay sa tabi ang dalawang balita. Sinasabi ni Trump na natalo natin ang India at Russia sa China at katabi nito ang mga posisyon ng Ministry ng Pananalapi ng India. Patuloy bibili ng langis sa Russia ang New Delhi. Ipinapakita ni Xi Jinping ang kanyang kontrol sa sitwasyon. Tungkol ito sa Regional Summit Parada at mga eksenang kasama sina Putin at Kim Jong Un. Ang kabuuan ng mga pahayag na ito ay hindi tungkol sa lahat ay nawala, kundi tungkol sa obligasyon ng kanluran, na talagang obligadong itigil ang pamumuhay sa ilusyon ng mabilisang pagtalikod ng Moscow at New Delhi patungo sa kanluran. Ang realidad ay ganito, ang Russia at India ay napupunta na sa orbit ng China. At ang katotohanan na inamin at binanggit ito ni Trump sa publiko, ito ay isang malaking hakbang kahit papaano sa retorika. Sa wakas, tinatawag na ang lahat sa tunay nitong pangalan. Wala na yung mga paligoy-ligoy. Ang mahal kong kaibigan na si Putin, at ngayon ay lalasunin ko ang Moscow mula sa China at itatali ito sa Estados Unidos. Sa wakas, nawala na ang ganitong uri ng pananalita.
Saan ang lugar para sa Kyiv? Una sa lahat, tamaan ang mga gray scheme ng langis sa pamamagitan ng Europa, Britanya at Canada ng sabay-sabay. Seguro, pagkukumpuni, mga dock at ang paghahalo ng langis ng Russia sa iba pa para maitago ang pinagmulan. Lahat ng ito ay nagpapababa ng kita ng Russian Federation at nagpapamahal sa paglapit nila sa China. Pangalawa, pabilisin ang misyon ng militar ng Europa sa Ukraine, pagsasanay, pagkumpuni ng air defense at electronic warfare. Lahat dapat gawin sa bansa para hindi magdulot ng paghihiganti ang pagtigil ng digmaan. Pangatlo, makipagtulungan sa New Delhi, pero hindi sa pamamagitan ng mga slogan, kundi, pasensya na, sa pamamagitan ng tamang accounting. Kapag ang mga gray na halo ng langis na ito ay tumigil ng makapasok sa mga pantalan ng Europa dahil sa mga dokumento, insurance at iba pa, mapipilitan ang mga refinery ng India na muling kalkulahin ang kanilang tubo. At doon, ang murang langis mula sa Russia ay titigil ng maging ginto. Oo, maaaring nakakainip at hindi kaaya-aya ang prosesong ito. Pero ito ang totoong politika laban sa Axis nina Putin, Xi Jinping, Kim Jong Un at ngayon pati India. Ibig sabihin, alam mo, dapat nating itigil ang pagbibigay ng mga slogan sa India na tinutulungan nila ang agresor at nagbibigay ng pera para pumatay ng mga Ukrainian. Akala mo ba hindi ito naiintindihan ng mga Indian? Lubos nilang naiintindihan. Hindi dapat puro slogan, dapat diretsahan, parang sa pera, gaya ng rupees sa India. Diretsahan dapat ang approach. Kung bibili kayo ng murang langis mula Russia, gawin ninyo, pero isasara na sa inyo ang pamilihang kanluranin. Talagang tuluyan. Kapag itinigil ng Europa ang gray na scheme, mararamdaman ito. At doon sasabihin ng India, bakit pa natin kailangan ang lahat ng murang langis na ito? Saan pa natin ito ibebenta? Hindi ito bibilhin ng China. Wakas. Ang linyang natalo tayo ni Trump ay tila pagkatalo, pero ito ang simula ng mas hinog na estratehiya ng Estados Unidos. Mas mahigpit ang Europa sa langis, hukbong dagat at bakal. Para sa Ukraine, ang India ay direktang aksyon sa pag-iwas, habang ang China ay isang matagal na laban. Kung mas mabilis mabuo ng koalisyon ang pundasyon sa Ukraine, mas kokonti ang espasyo ng Axis para sa pampulitikang epekto mula sa magagandang larawan sa Beijing. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.